Aba ni. <laughs> <Okay, okay. laughs> eh palaban 'yan, may palaban. Ah. <laughs> oh. Para miyan daw, para miyan sa limantira. Para o paunan. Miyan para ah. miyan. Limantira para. Sigana para miyan na, para miyan. Ayun. Igit Ang nakaluhod. Okay, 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 limantira, limantira. Ha. Oh. Teka lang, wala pa. I isabi lang muna. Okay. Ayan. Tumira na naman ang na kalohod. O, oh, game na ha. Parang kala niya, parang kala na. O, oh, lawin niya na. O. Oh. Oh. Ayan. O, oh, Zero. O, oh, all one.

Bao bì mục bào bì Ai ai sao bay talo sablay talo sablay bay talo adyan Oh lion lắm hoi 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 mo na hoi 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 King of shooting oh. Tak ada Jesco, senang. Awak, oh bisa pa, bisa pa, koy. Ada bisa pa, bisa pa, bisa pa. Hehehe. <laughs> Ayo, idol, apa suport itu. Ayo lo, kita taro kau, lo papala ba, the King of Shooting <laughs> and Jesco. <Yichko. laughs> ha yan yun, yan yun, yung J.H. yon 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 Ayan Maganda yon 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 happy yon yon yon